Hello?
Hawak ko ngayon ang anak mo, Don Gonzalo. Kapalit siya ng anak ko. Pinatay ng mga aso mo ang anak ko. Kaya gagawin kong bangkay ang mahal mong anak.
Daniel,
Daniel, nag-iisa ka. Maraming tauhan ng daddy.
Mapatay man nila ako, pero sisiguraduhin ko uunahin ko siya.
Daniel, nakikiusap ako. Hindi dahil sa ang daddy ang kaaway mo. May mga batas na dapat magparusa sa mga nagkasala katulad ng daddy.
Madali mong sabihin yan dahil hindi ko namatay ng anak at hindi ko nasaktan!
puro ka bunganga. Yabang! Sa kapirasong trabaho, pumaltos ka pa. Dalawang beses ka na nasisilan kay Daniel. Kailan kita pakikinabangan pati itong mga demonyong tao mundo? Ikaw, ikaw, at ikaw, bumba ka nga dyan! Puro kayo.
Hello? Hello? Si Daniel to. Tawagin mo mong amo. Kakausapin ko.
Hindi dapat ganun ang nangyari.
Amo, eh si Daniel ho nasa telepono eh.
Huwag mo ko istorbehin. Ba't ngayon mo lang sinabi? Hello?
Hawak ko ngayon ang anak mo, Don Gonzalo. Kapalit siya ng anak ko. Pinatay ng mga aso mo ang anak ko. Kaya gagawin kong bangkay ang mahal mong anak.
Daniel, walang kinalaman si Rodalina sa gulo natin dalawa. Kaya huwag mo siya sasaktan.
Wala rin kinalaman ng anak ko, Don Gonzalo. Nadamay lang siya sa kahayupan mo. Kaya tabla na tayo.
Daniel! Daniel, sandali lang!
Hindi na kita marinig, Don Gonzalo. Sira na ang telepono mo. Tara.
Dahil sa... Nasabit ang anak ko. Ano gagawin natin? Ano magsalita kayo?
Amoy kung...
Nakatulong ka na. Huwag ka na lang magsalita.
Please, mag-usap tayo. Hindi ko inaalis na magtanim ka ng galit sa akin at sa daddy. Dahil sa pagkamatay ng anak mo.
Pero, kung ano man yung nasa isip mo ngayon, siguraduhin mong tama ang disposisyon mo. Huwag kang padadala sa kalooban mo.
Anak ko ang pinatay ng tatay mo! Gaganti ako.
Daniel, nag-iisa ka. Maraming tauhan ng daddy.
Mapatay man nila ako. Pero sisiguraduhin ko uunahin ko siya.
Daniel, nakikiusap ako. Hindi dahil sa ang daddy ang kaaway mo. May mga batas na dapat magparusa sa mga nagkasala katulad ng daddy.
Madali mong sabihin yan dahil hindi ko namatay ng anak at hindi ko nasaktan! At ang batas na sinasabi mo na matagal na pinaglalaroan ng tatay mo! Ngayon, paano ako makakatiyak na mabibigyan ng katarungan ng pagkamatay ng anak ko kung magtitiwala ako sa batas na sinasabi mo?
Titistigo ko para sa'yo, laban sa aking ama. Kung yun lang ang paraan para mabigyan ng katarungan ng pagkamatay ni Rhea, gagawin ko. Gagawin ko, Daniel. Masakit sa akin ang pagkamatay ng anak mo. Pero mas masakit ang mararamdaman ko kung pati ikaw ay mapapahamak. Daniel, hayaan mong matulungan kita. Nakikiusap ako. Nakikiusap ako. <laughs>
Sir, ito nga pala yung dapat niyong pirmahan.
Hello? Daniel,
Nakapagdesisyon na ako. Susuko ko. Pero sanggay mo ako. Kailangan kong tulong mo.
sabihin mo sa akin kung nasaan ka. Huwag kang alis dyan. Darating ako. Anton, hold mo mga tawag sa akin.
Yes, sir.